Ang sinafety ni Chiz, mga kababayan, position. Hindi nakuha ng iba to. I got the point of the Senate President Chiz Escudero. Una, galit ako kasi bad trip ako kasi di ko naintindihan yung sinasabi niya. Well, kung papansinin natin yung nangyari ngayon sa kanila, kung titignan natin ngayon, there is a possibility na anytime bumaliktad din si Escudero sa mga Duterte Bloc, there is a possibility rin na ayudahan niya yung sinasabi ni Senator Risa Hontiveros at ng mga pro-impeachment, mga kababayan ko. At baka mamaya, mga kababayan ko, ang mahalaga nito, mga kababayan ko, kung hindi man pumayag sa impeachment yung mga pro-Sara, mga kababayan ko, ang mahalaga doon is nalitis siya in public. Yes, nalitis ng taong bayan. Mga kababayan ko, that's the very important. Yung litisin ka ng taong bayan. Pasagutin ka ng taong bayan sa mga baho na tinatago mo tungkol sa confidential fund. Honestly, ang pi-, hindi naman yan ang main point dun eh. Ang pinipigilan ng mga senators dito, mga kababayan ko, you know kung ano, mga kapatid, ang pinipigilan ng mga senator dito sa Duterte Bloc is malitis si Sara sa harapan ng Sena-, ng Senado at makita yung kanyang ginagawa. Kaso ang problema, mga kababayan ko, ayaw na ayaw mangyari yon ng Duterte Bloc kasi malalaman at malalaman ang baho ni Sara at bababa ng bababa tuluyan ang trust rating niya sa taong bayan hanggang sa humina ang kanyang pangarap at ambisyon na maging presidente sa twenty twenty-eight. Alam nyo, sa lahat ng mga nakapaligid dyan, that is a trap sa kanilang pamilya. Trap to sa mga ta- tao na to. Hindi nila alam, mga kababayan ko. Well, there is a possibility kung ang Senado, mga kababayan ko, ay bulagain. One day, ma, di na ako magtataka kung bulagain sila. Baka mamaya, hindi nyo paboran niyang impeachment ang taong bayan lumabas ng kalye at magrally na sa EDSA. There is a possible na pwedeng mangyari ito. Mga kababayan ko, tingnan nyo mabuti ang lahat ng pwedeng mangyari.
Jiggy, natanong ko yan, ano, kila Senator Bato de la Rosa at Senator Bong Go at kapwa nila sinabi, walang kinalaman yung issue ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte sa naging desisyon ng kanilang bloc o grupo sa Senado
Talaga ba? Siyempre, i-deny nila yon, mga kababayan.
na suportahan nga si Senate President Chiz Escudero para magpatuloy na leader ng Senado sa pagbubukas ng twentieth Congress. Sadyang gusto lang daw talaga nila yung uri ng pamamalakad o leadership style ni Senate President Escudero.
Hindi, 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 hindi. <laughs> Gusto lang daw talaga nila ang leadership style ni uh, Senator Chiz Escudero.